Good morning guys. Yan, good morning mga kalapatids. Yan, dito tayo sa flyers natin. Flyers loop. Yan, tayo mag-aabang ngayon guys. Ah, ayan, tingnan nyo, walang ibon dito. Hindi ko na na-video kagabi kasi hindi ako sure kung matutuloy kami dahil umuulan kagabi. Kaya hindi ko na na-video. Yan, ah, isinampa natin sila Avatar tsaka yung asawa niya, yung Blue Bar. Sa ano, sa i-release dapat yun sa Mexi, ah, sa Pampanga, sa ano, Arayat. Eh dahil nga masama panahon daw doon, madilim, ibinaba ng Candaba. Yan, ah, unang sampa sa club ng dalawa na yun guys. Ah, wala pang training-training, oh, walang tos-tos yun. Kaya binibigla ko. Bilhin mo Arayat Pampanga, bigla, tapos ismasan. Kaya lang hindi natuloy. Ah, binaba nga ng Candaba. Yan, nai-release sila sa Candaba ng eight fifteen guys. Yan, ngayon, oh, wala talaga ibon dito. Hmm. Wala. Talagang ano, talagang ano tayo, porsigido tayo makapag ano, makapaglaro na itong proper north. Sana makauwi yung dalawa natin para matuloy yung laro natin. Yung pag ano natin, pag paglaro natin ngayong proper north eh. Proper north eh, no. Yan, wala talaga ibon dito guys. Oh. Kaya maghintay tayo. Ah, eight fifteen release doon sa Candaba. Yan, siguro naman kayang-kaya nila yun kahit ganyan ang panahon. Yan, malaki tiwala ako doon sa ibon. Kasi yung si Avatar guys, nung naban tayo dati sa nilalaroan natin malaking club, eh siya yung kinontent ko, kasama siya sa content ko na sa South ang release sa ano, binigla ko ng San, San Pedro Laguna. Yan, bigla yun. Tapos ano, talagang talagang bobagyo. Umuulan talaga doon, ni-release. Nakauwi naman siya. Kaya tiwala ko doon kay Avatar na kayang-kaya niya uwiin yan. Yan, bigla yun, San Pedro Laguna. Biruin mo, ilang kilometers na yun, di ba? Tapos bubabagyo pa. Umuulan talaga ni-release doon. Yan, isa si Avatar sa umuwi dito, kasama nung pula natin, yung Florison natin na umi-speed ng two, one two seventy-one. Umi-speed ng one two seventy-one sa kanila yun, si Florison natin. Yan, kasama yun, umuwi. Yung Flores natin, basang-basa. Si Avatar naman, ganun din. Kaya malaki tiwala ako doon. Pero mas mabilis yung Florison. Cut off nga lang, pero unang umuwi yung Florison. Yan, ngayon sana umuwi sila ng asawa. Pati yung asawa niya sana makauwi. Para yan, marking na sa kanila yan, makakapag-marking sila. May yan natin. Pagka medyo maganda inuuwi, siyempre may lalaro natin ng puling-puling. Eh, yung dalawa natin doon. Yung dalawa natin na yan, yung binibreed natin, yung anak ni Ice Cream, tsaka yung producer ni ano ni tawag dito ni producer ni ni J R Mangahas. Yan, yung pisa natin. Yan, shout out sa iyo J R. Ah, ano, ah, tawag dito, ah, malapit na mangitlog yun. Talagang nagme-mating na sila talaga. Yan, ah, panlalaro natin ng South. Hindi ko alam kung aabot pa sa South yun. Batang-bata siguro pagka nilaro ng South. Iko-comring na lang natin, tapos pagka ano, kung pwede ilaro, ilalaro natin. Kung hindi naman, eh wala tayong magagawa, diba? Ayan. Ayan, hintay tayo. Sana makauwi yung dalawa natin, no? Kaya sa tingin nyo guys, makakauwi kaya? Sana <laughs> makauwi. Yan, uh, update ko lang kayo mamaya pagka umuwi yung dalawa natin guys. Uh, hanggang dito na lang muna yung video natin.
A few moments later.
Yan guys, magandang hapon. Uh, nandito tayo sa Flyers Loop natin. Nakita nyo kanina, wala ibon dito. Ngayon, ayan na silang dalawa. Ayan na sila, oh. Oh, di ba? Nakauwi yung dalawa ko. Una-una yung ano, yung hen, yung blue bar, yung knockout line. Yan. Babansagan ko na yung knockout line. Ah, uh, tapos alas tres ng hapon nakauwi si Avatar. Yan, umaambon dito kanina nung umuwi siya. Yung blue bar din, ganun din, naka nakauwi siya, umaambon. Hmm. Ngayon eh official na makakapaglaro tayo. Alam niyo ba kung bakit? Nakauwi sila nang binigla natin ng fifty-one kilometers. Ngayon, sure ball sa susunod na ano, o kahit saan ko na isang pa to. Uuwi to uwi na to. Yan, ah, nakaka-marking na sila. Check na. Check ko lang kung ano, check ko lang kung okay ba yung katawan. Yan, ito. Ito guys, yung ano natin. Ito si Avatar natin, ang ganda ng katawan, no? Hmm, guys. Diba? Ganda ng katawan niya. Hmm. Ayan yung balahibo niya, nagpupulbos pa rin. Eh, talagang mabibigla to guys kasi wala namang training to sa, sa norte. South meron, baka sakali. Ito sa norte, eh, ano to. Talagang ano, tapos matagal siya na-stuck guys. Ayan, ah, binut ano nga to, bagong tubo nga lang yung pakpak nito, bagong haba lang to. Nawala nga siya dito dalawang, ay, apat na araw. Pumitik siya dyan sa landing board, wala pa siyang pakpak. Papatubo pa lang. Ngayon, eto na. Hmm. Yung buntot niya, nakadakma nga to. Yung, ngayon yung buntot niya, ubos. Buti nga hindi siya nahuli. Ayan siya guys, di ba? Ganda na. Hmm. Tignan natin babae. Ito naman yung hen natin, no? Ito yung knockout line, si knockout line. Hmm.
Diba? Ayan. Napakaganda ng katawan guys. Parang di lumipad. Kaya binigla natin fifty-one kilometers ha. Ismasan. Yan, ah, binaba nga ng Candaba. Mula Candaba hanggang dito sa atin, fifty-one kilometers. Yan, ah, wala silang training-training, walang hagis-hagis, ronda lang sila dito. Hindi naman sila naitutos. Yan, ito ay isang magandang linyada to guys. Sinakaw lang. Ito yung nakaw line natin. Galing, galing. Ah, nauna pa siya kay ano, kay Avatar. Diba? Ganda oh, tingnan niyo. Napakagandang ibon guys. Ano siya, hindi siya kalakihan, sakto lang. Ano lang siya, medium size lang siya. Ito yung hen natin guys. Si Avatar, yung si Avatar two, yun ang kak. Pero mahal, malaki pa tong hen. Kaya ay Avatar two. Mukhang mas malaki pa to. Hmm. Diba? Hmm, diba? Napakaganda. Kaya magandang ano to, magandang panimula. Kaya magandang ano, magandang start ng ano natin, ng training natin yan. Ayan, binigla natin no. Hmm, kaya bumabara ako si Avatar oh. Hmm. Kaya dadalawa lang sila dito sa loob natin. Gusto ko na nga yakit yung dalawa para may kasama sila eh. Kaya lang, hayaan ko na. Yan, eh, ilalaro natin talaga ito, mami. Ay, itong proper north. Ah, sigurado konti lang mag, ano, magcha-champion dyan kasi ano eh, ismasan talaga kadalasan. Ubusan ng ibon. Yan, ayan yung dalawa natin, oh. Di ba? Hmm. Kaya nandito na lang guys. Ingat palagi. Yan ang lagi ko sinasabi. Ingat palagi. Stay humble. Kung ano man marating natin. And God bless sa ating lahat guys.